Sa gitna ng kasikatan ng mga reality show sa Pilipinas, isa sa mga hindi malilimutang bahagi ng edisyon ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab ay ang emosyonal na paglalakbay ni Esnyr Ranollo, isang kilalang content creator at social media personality na naging inspirasyon sa maraming kabataan. Hindi maikakaila na marami ang natuwa sa kanyang pagpasok sa bahay ni Kuya. Ang kanyang likas na pagiging totoo, sense of humor at kabaitan ay agad na nagustuhan ng madla. Sa bawat episode, nakitaan siya ng lalim ng pagkatao na bihira sa mundo ng social media kung saan kadalasan ay pagpapakitang tao lamang ang nauuna. Kaya naman marami ang umasa na aabot siya sa pinakahuling bahagi ng kompetisyon at makasama sa final duo. Ngunit hindi ito nangyari. Hindi itinago ni Esnyr Ranollo ang tunay niyang damdamin matapos hindi mapili bilang bahagi ng final duo sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab. Sa panayam niya kay Boy Abunda, inamin niyang totoong nasaktan siya at dumaan sa panahon ng pagdududa sa sarili. Mataas ang inaasahan niyang makapasok sa huling yugto ng kompetisyon, kaya mas lalong masakit nang hindi siya ang napili. Ngunit sa halip na magkimkim ng hinanakit, pinili niyang tanggapin ang lahat bilang bahagi ng mas malawak na plano para sa kanya. Ayon sa kanya, ang karanasang iyon ay hindi rejection, kundi redirection. Sa huli natagpuan niya si Charlie, ang kanyang katandem sa loob ng bahay na naging daan sa mas makabuluhang koneksyon at pagkakaibigan. Naniniwala si Esnyr na ang kanilang samahan ay isang tunay na panalo, higit pa sa anumang premyo. Pinuri siya ni Boy Abunda dahil sa kanyang katapatan sa damdamin. Isang bagay na bihira pero mahalaga sa panahon ngayon. Dahil sa pagiging totoo niya, mas lalong minahal siya ng publiko. Sa social media, bumuhos ang suporta at papuri sa kanya. Marami ang nakarelate sa kanyang kwento ng kabiguan, ngunit mas marami ang humanga sa kanyang tapang na harapin ito. Para kay Esnyr, normal lang ang masaktan kapag hindi natupad ang mga inaasahan. Pero mas mahalaga ang bumangon, matuto, at piliing ipagpatuloy ang buhay. Ang kanyang kwento ay inspirasyon sa mga kabataang nangangarap at dumadaan din sa pagsubok. Hindi man siya nanalo sa titulo, panalo siya sa puso ng maraming Pilipino. Sa huli, pinatunayan ni Esnyr na ang tunay na tagumpay ay makikita sa katapatan, katatagan at kakayahang tumanggap ng pagbabago.